Hindi talaga nakulong ang veteran actor na si Roderick Paulate. Yan ang naging paglilinaw mismo ng komedyante matapos magtaka ang maraming netizens kung bakit siya nakagawa pa ng proyekto sa kabila ng inilabas na hatol ng korte laban sa kanya. Kasama si Kuya Dick sa pelikulang In His Mother's Eye na pinagbibidahan ng matalik niyang kaibigan na si Diamond Star Maricel Soriano. At sa mga hindi aware, last January nang mahatulan ng parusang pagkakakulong si Roderick dahil sa kasong kinasasangkutan niya kaugnay sa pag-hire umano ng mga ghost employee noong nagsisilbi pa siya bilang konsehal ng Quezon City. Sa naging interview with Ogie Diaz, sinabi ni Roderick na totoo yung lumabas sa news, pero hindi naman sinabi kung ano yung mga legal procedure na mangyayari. Naglabas din ng sama ng loob ang komedyante dahil naging unfair daw ang pagbabalita sa kanya. Ang tanong pa niya, bakit hindi pinagpiyestahan noong na-dismiss na ang kanyang kaso sa Court of Appeals? Ito po si Pauline Del Rosario at yan ang Bandera Chika natin for today.